Mukhang walang buhay ah.
Service yung malaki.
San Fernando pa? Thank you. Ito mga idol, mga tiga San Fernando yan mga idol, mga followers natin. Naglibot din po sila dito mga idol. Medyo matumal ngayon ang bakbakan mga idol. Kaya maliit yung tubig. Mga idol, andito na naman tayo. Ah, kinamusta natin yung mga tropa. Kaso lang, medyo matumal daw po ngayon mga idol. Karating lang natin, tingnan natin ang bakbakan. Pagandaan ng buka. Meron yung kay Apoy Drink. Nako, bumuka yung kay ano. Apoy Drink meron mga idol. Yun, meron yung kay ano, malaki. Ha. Adali siyang malaki mga idol. Malaking common. Ayun, nakadali rin yung kay kuya oh. Huh. Maganda ng huli mga idol, pwede na yan. <laughs>
Lagyo ko yun din eh, Bab.
Hmm. Maganda rin yung huli ng kay kuya oh. Yun. Pwede rin mga idol oh. Kahit pa paano. Meron din. Apat. Yun, muhuli na mga idol. Kahit pa paano. Muhuli.
Huli si Gambino mga idol, apat. <laughs> Laki na pala mga idol huli niya. Oh. Isa lang yata doon.
Sali mo kayo sa amin, manang mama.
Yun. Kaya may huli sa'yo ah. Taunan. Dami mga idol. Huli si Gambino mga idol.
Kaya niya bukal.
Uy, lumulundag ah.
Wala pa
Huli si Gambino mga idol oh. Yun. Hoy, laki. <laughs> Okay. Tayo malaki mga idol.
Kau misalnya terang, kena misalnya alam masan gini, dapat pak.
Yan.
Pagkasa manik ini.
Laki mga idol.
Tana na kaya tana lakwan, pagbaba niya.
Buhay na buhay yan mga idol oh.
Lakpag mo yan pa sa bahay. Lakpag mo sa bahay.
Huli malaki yan. Laki yan.
Kagul! Yan o, laki. <laughs> Oy, oy, oy. Laglag. Itlogan mga idol. Laki. <laughs> Mas malaki yung na buhay na buhay niya mga idol. Humihinga pa. Oh. Mm. Laki nung ano. May ano to, may puga. Puga. Puga, kumbaga sa Kapampangan mga idol, itlog sa Katagalugan.
O, gatang gulot. Kasi bagay tang gulot. Gano'ng kakain na.
Sama ba ng Kerwin niya?
Hindi, kaya na to, kay Jay.
Laki pare ah.
Diyan nga.
Ano tawag dyan?
Ah, tiga Angat Bulacan. Yan. Ah, namimili po sila ng isda mga idol.
Si Kapogi. Kapogi Vlog.
Si Kapogi Vlogs.
Ah, isa pa. Sa amin pala nakareserve din yan.
Aing. Rojo. Ito pa mga idol. Angat pa to. Go na yan. Ito, papandaw rin tayo mga idol ng palokso. Naku, nangangalaglag yung huli mga idol. Ano? Uy, may malaki na huli si Jerry Ball. Silver.
Oo, tao eh. Tama pa sa alak.
Pandaw ulit tayo mga boss.
Lagyan natin maliit natin pang-ihaw natin mamaya. Di tayo kakain ulit.
Daing yan, masarap, dol.
Dalawa. Oh, mga idol, meron pa isa. Dami isda ka? Meron ka isda.
Yan, maganda na. Isda kami dun, mga pabuo. Ah, marami bumibili, oh.
Dami nga eh.
Kalatiya pa yan, dun, yan.
Yan mga idol, bro. Oh. Ah, tingnan natin mga idol yung mga napandaw natin kung uh, gaano ang pagbibilan. Padol, oh, may isa pa. Oh.
Kaya binibidyo pa eh. Baka makita tayo.
Okay, okay lang yan. Okay, kunin mo na yan.
Baka tayo sa rig.
Ito po mga idol, yung mga ano, mambabakaw ng mga ano. <laughs>
Mambabakaw.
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 Yan, dami mga.
Napakyaw na.
Te. Bang.
Carlo.
Ito mga idol.
Ate, ate la po yan, palit yan kayo. Kaya palit tindahan.
Yan mga idol, nabili na yung ano. Nagagawa-gawa mga idol. Nagagawa-gawa na mga <laughs> bilihan din eh. Kaya kailangan dito mga idol, matalas ka sa bilihan. Kukunin natin salvage. Papakita ko sa inyo. Hoy, ayun, humuli na kagad oh. Ayun, maliit. Pero humuli. Yun, oh, walang pain yan. Oh. Yan, oh, huli. Huli yan. Walang pain yan. Ayan, ganyan pala. Yung taga pala mga idol, tatlo. Ayan oh. Tatlo yung taga. Ayan, iniitsa lang nila. Mas maganda yan mga idol, malalim yung tubig. Sayang nung isa niya mga idol. Ito, initsa. Ito, layo. Po mga idol, hanggang sa may sasabi.
Boss Mike. Ay, pare. Ah, ano ba yung mamata kayan?
Ayan, si Kuya Mike, may huli yun.
Michael.
Yan. Pipitik-pitik lang ng ganyan yan mga idol. Pipitik-pitik. Yan, oh. Hirap lang magano dito. Mataas eh. Huli. Tiyagaan lang sila. Basta hatak-hatakin lang nila ganyan. Natin na lang kung basura to. Kaso lang ano eh. Mapapansin natin mga idol, pagka malaki, eh tinutukod niya yung yung ano, yung pamilwas nila sa katawan nila sa paghahatak. Yan.
Huli. Hmm. Tingnan niyo yan eh. Kita niyo ba yan mga idol? Hmm. Pero sayang yung isa kuya, malaki yun. Ay, huli yan mga idol. Uy, malaki-laki yun ah. <laughs> Laki-laki mga idol. Ang iis na gayon ah. Ano kuya ginagawa mo luto dyan?
Kain!
Ah, dinadaing. Ah. Daing mga idol. Ang huli niya.
Kapit na talaga.
<laughs> Huli ni idol oh. Hindi na masama yan ano. Ang ulam na siya. Ito yung kay kuya oh. Meron naman siyang tatlong piraso. <laughs> Hmm. Yari na yung bisyo ni kuya. Dome yan. Makahuli ka sana kuya. Ito. Ano ba ang lagay? Yun. Nakadali tayo ng isang big, big common. Pwede na. Hindi na masama yan mga idol.
Pahiwatig na.
Nagpapahiwatig ay nga ni kuya. <laughs> Okay.
Pwede na talaga.
Okay. Kulang isang kilo na yan. Okay. Pwede, pwede. Mukhang makakadali ng pang-ulam mga idol.